Okay. Good day mga ka-agri. Nandito tayo sa Pulong Kabyawan, Inaon, Pulilan, Bulacan. Ah, ito ay isang ah, espesyal na lugar, no? Espesyal sapagkat ah, ah, sila yung nagpupumilit na i-preserve yung ah, yung ah, isang makalumang setting, agricultural setting, no, sa isang nagbabagong lipunan. Ah, ibig sabihin, yung nag-i-industrialize na lipunan. Um, makikita natin dito sa side na ito mga ka-agri, yung ah, mga warehouses na itinatayo. Matter of fact ay mas marami pa silang mga binibiling lupa ah, dito sa Pulilan to, to build warehouses, ano. Ah, pero dito sa Pulong Kabyawan mga ka-agri, ah, pinipilit nila na i-preserve itong ah, lugar na ito, no. And ah, ah, tara, pasyalan natin ngayon, meron silang mga special events, no, at ah, tingnan natin yung feature ng ah, Pulong ah, Kabyawan, no. Tara, let's go. Agri, ito yung Sampaloc Heritage Tree, no? Puno ng pag-asa ang sabi, no. Ah, maganda to ka-agri, oh. Ah, yan, lapitan natin yung ah, puno. At ah, siguro mas maganda ito sa gabi, may naka-install na mga ilaw, ano. So maganda siya. Ah, bagamat makikita natin na hindi na robust yung ah, puno, no. Pero yan, pinipreserve pa rin siya. So yun yung Kabyawan ka-agri, yung ah, bato na pinaggigilingan ng ah, tubo, no, para gawing katasin, ano, at gawing asukal. Alam ko yun yung kabyawan na tinatawag, ano. So pinreserve pa rin nila. No, at dito naman sa area na to, merong ah, kubo. Ayan yung kubo ah, na pinreserve, no. So tapos dito maraming ah, mga puno. No, at ayun, nandoon yung napakaluwang na mga ginagawa. So maririnig mo yung ah, pinupukpok. Nagdadagdag pa rin sila bagamat marami na yung mga warehouses na na-build na, ay patuloy pa rin yung pagtatayo nila mga ka-agri. So sa buong Pilipinas, maaaring ganito rin yung nangyayari sa mga countrysides. Sabay nung ah, pag-asenso ay yung pagkawala ng mga bukid at uh, naiko-convert na sila into ah, mga residential and ah, commercial ah, spaces, no? So unti-unti ay ah, nawawala yung ah, mga bukirin. So and ito pa yung ah, trend.
Ayan, ka-agri. So dito naman ay, ah, pin- makikita natin yung mga pinapreserve pati yung kultura, no? So dito makikita natin, sabi dito, ibalik ang saya ng kabataan sa bukid, year six. No, so anim na taon na silang, ah, nagpapalaro, no? Annual palaro ng lahi and Christmas gift giving, so kasama na rin, ano? So sponsored ng Rotary Club of Pulilan. So ito yon, Pulong Kabyawan. At, ah, makikita natin dito yung napakaraming mga naglalarong mga bata and, ah, yung mga palarongPinoy, yung kanilang pini-feature. So ngayon yung basagan ng palayok. <laughs> Ayan.
Alright.
Sa loob ng, ah, Pulong Kabyawan ay nandito ngayon yung mga kabataan. Ayun, oh, may nakabasag ng pala-, palayok, no? At ayun, nag-aagawan na sa mga premyo sa loob. <laughs>
Ayan, so ngayon, lalabas tayo ng gate ng Pulong Kabyawan.
Ayan.
At agad na po natin isusunod ang ating sack race for the girl, girls.
Ayan. So ito yung mga setup dito. Ito yung uh, museum sa loob ng uh, Pulong Kabyawan.
Okay.
Kasama natin ang mga <laughs> staff ng uh, Pulong Kabyawan, ano? Ayan. <laughs> So, napakaganda dito, naka-agree. At uh, every four thirty P M ay may kalabaw na lumuluhod. No? So, eto siya, ayan. <laughs> Kasama rin natin sina Sir Andrew. At uh, meron tayong mga bisita from uh, Manila, no? So, andito sila bagamat uh, <laughs> stolen lang <laughs> yung pagkuha natin, ano? Uh, that's Sir Andrew and uh, Sir Angie ng Rappler. Uh, napakaganda nitong place na to. Kasama rin natin yung ating uh, bunsong anak. <laughs> Say hi. <laughs> So, maganda rito and uh, we are promoting itong Pulong Kabyawan. Ang ganda ng bakod to. Steel matting.
Hindi ano, parang Peking duck na eh, oh, malaki yun eh, oh, isa na yun. Hindi, native, native siya. Ito yung mga lumang farm equipment na na-preserve nila, oh. Mga lumang kariton. Lumang traktora. Ayan yung museum. Lumang bahay siya na ginawang museum. Na-preserve nila yung ganda pa rin. Nandiyan pa rin yung mga batang, ah, masasaya dahil may palarong Pinoy. Sa anim na taon na nilang ginagawa.
Para mahina.
Eto na yung pangalawang game.
Isang ang malakas na hiyawan!
So yung una is yung basag ang palayok. Ngayon eh, sack race naman.
Are you ready?
<laughs>
Okay! Pag sinabi kong go, ah, doon pa lang ha.
Ito na yung sack race.
Alright, bawi, bawi, bawi! Ayan na, nauuna si number four! Ayan na! Alright! Okay na, wala mo na magsusuot. Okay na.
Relay game.
Ate, okay na.
Oh.
Okay na, balikin na, okay na, okay na yun. Alright. Nakahawa yung rito, kailangan twenty-three.
Uh, agawang buko. <laughs> Yung mga maliliit.
Okay, palitan natin sa isang winner.
Maliliit.
Ayan na, ayan na mga kaibigan. Nakakuha na ni Kuya, Kuya nakasuot ng kulay pink. Ayan na, dinediretso na ni Igan. Up, up. Na-steal, na. Ni na kulay green. Ayan na, malapit na sa baseline. I-steal kaya. Ayan na, ayaw ibigay ang buko.
Ah, ito na yung huling game. Ah, uh, Palo na.
Ayan na.
<laughs>
Tulak mo! Itulak mo na!
Mabilis, ah. Maliit. Small but terrible. Ah. Small but terrible.
Ayan na.
Oh, gaan ang katawan.
Flag.
Oh, kahit may langis ah. Kahit may oh, mantika. <laughs> Kaya kaya. Oh! Yeah!
Alright, congratulations!
Mabibigat ang katawan. <laughs>
Parehas! Sige!
<laughs> Mahirap din yun eh. <laughs> Parang madali lang yun pero mahirap.
Ay, kaya ba ba?
Hindi kaya.
Tulong, tulong!
<laughs> Hindi kaya. <laughs>
Ayan, pwedeng mag-change player ha? Pwedeng mag-change player!
<laughs>
Pwedeng mag-change player! Change player!
Yun.
Change player! Dali! Napagod na si Kuya! Napagod na! Kaya mo yan! Naka-green! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Pumuputput na! Pumuputput na naka-green! Ala na yung naka-asul! Nanghina na! Nanghina na yung naka-asul! Sayang ang premyo! Ayan na! Tumutulong na! Ayan na!
Ah.
Ayan na! Ayan na si kaibigan! Malapit na!
Ang magkapatid pa ata magcha-champion ah.
Ayan na si kaibigan! Ayan na!
Ah.
Diniskarte na na kaibigan!
Hinto muna. Pahinga. Ayan na, kaya na.
Malapit na si naka-green!
Ayan na, konti na lang.
Konti na lang! Ayan na!
Konti na lang.
Ayan! Iwagayway!
Oh.
Oy!
<laughs>
Magkapatid pa nga.
And there we have it! Congratulations po!
Yun. May nagpalipad ng drone na yun.
Alright, yung community natin.
Yun, yung nagpapalipad ng drone.
Alright.
Ayun yung mga nandun. Tug of war. Tug of war.
Three, go!
Oh, tingnan natin. <laughs>
Hila pa! Hila! Hila pa! Hila pa!
Natatalo. <laughs>
Practice lang pala yun eh! In one!
Tug of war.
Two!
Rotarians versus yung Pulongkabyawan Community.
Three, go!
Oh. <laughs> Oh, oh, Naglag din sa kabilang side. Oh. <laughs> All one. <laughs>
All one, all one, all one, all one, all one.
Buti daw. <laughs>
Alright, guys! Are you ready?
Ayan na.
Parang mahina ang cheer! Guys, are you ready? In one, two, three, go!
Yeah, final round. <laughs> Lalakas ah. Oh.
Hila! Huwag kang susuko! Huwag susuko! Hila! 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 Hila!
<laughs> Akala nila meron. <laughs>
Dito kay Ned para hindi
Agawan biik.
Hello,
Sino nakahuli ng biik sa kanya na.
Huli.
Parang hindi tumakbo yun ah.
Alright, in one, two, three, go!
Oh, <laughs> patay na. Tumakbo ba? Ayun, tumakbo nga. Ayun. Oh, po. <laughs> Patay ang biik. <laughs> Wala, oh, wala, wala. Wala. Ah, video po to, video. Ayan. <laughs> Hello. Ayan na po. Ano po, aalagaan nyo? Aalagaan nyo. Ayan.
Salamat po.
<laughs> Ayan yung champion. Nanalo sa hulihan ng uh, biik. <laughs> Ayan. Ayan. Sige, to uh, close it. Eto na, kasama natin si Sir Andrew.